What's up, mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video, mga kakudakers ko, ituturo ko sa inyo or sa mga gustong magbalik alindog dyan, gusto ma-flatten yung tummy nila, gusto maging Coca-Cola body. Ayan, mga kakudakers ko, meron ako sa inyo papakilala, ang Corset IG. Ayan, ang corset natin, mga kakudakers ko. Ayan, mga kakudakers, tingnan nyo naman. Oh, tingnan nyo naman yung aking tummy kasi nga, di ko na naman makontrol yung sarili ko sa pagkain. Kaya, ayan na naman, parang nagiging majubis na naman tayo, mga kakudakers. Oh my God. Kasi naman yung tatay ko eh, panay bili ng pagkain na masasarap. Ayan, sinisipa nga ni ang tatay. Ayan, mga kakudakers, tingnan nyo ha. Ayan, susuot natin to, mga kakudakers ko. Ang size ko dito is XS. Ayan, XS na ako, mga kakudakers ko, no. Ayan, vest type to. Ito yung 29 bone na best short, mga kakudakers. Pang short lang ako kasi may iksi lang yung torso ko. So, eto siya, mga kakudakers, tingnan nyo naman. O, di ba? O, halos isang dangkal yung layo or pagitan yan. Pero mga kakudakers ko, nasa third hook na ako nito, ha. Yan. Sinusuot-suot ko na to, mga kakudakers, pero kaya ko na siya i-third hook. Sa last hook na ako, mga kakudakers ko, tingnan nyo. Sa una, mahirap talaga isuot si corset natin, ha. Ang kailangan, ibababa ko muna, wait lang, ibababa ko muna yung dress ko. Ayan, mga kakudakers ko, tingnan nyo. Okay? Huwag nyo nang tingnan yung double chin ko. Ayan. O, di ba, mga kakudakers, nasa last hook na ako. So, kung XS yung gamit ko na to, so ang next ko, mga kakudakers, 2XS na ako. O, mga kakudakers. O, di ba? Basic ko na lang siya ikabit. Kasi nga, mga kakudakers ko, ang tawag dito, nakapag-adjust na po yung body ko kay corset. Okay, sa una lang naman po is mahirap po talaga isuot or gamitin nga po si corset natin. Kasi nga po, nag-a-adjust pa po yung body or yung katawan nga po natin. Tingnan niyo naman, mga kakudakers ko. Di ba? Ayan. May salamin kasi dito, mga kakudakers, kaya dito ako nakatingin. Kasi nga, hindi ko makita. Kasi nga, yung bobelya natin, nakaharang na yan, di natin matatanaw. Basta, mga kakudakers ko, sa mga gusto dyan magbalik alindog nga po, pwede po ito sa mga may scoliosis, ha? May back support na po si corset natin. Okay, nasusupport po niya yung ating mga likod and then naayos nga po yung posture natin. Ayan, mga kakudakers. At mga kakudakers, hindi lang ang corset meron tayo. Meron din po tayong arm shaper. Si arm shaper dito, mga kakudakers ko, sa mga gusto naman po magpa Barbie arms or magpaliit po ng kanila pong mga braso, mga kakudakers ko, ha. Ayan, meron din po tayong arm shaper. Okay, si arm shaper natin, mga kakudakers ko. Siya po yung makaka-help sa atin para nga po tayo makapagpa-Barbie arms sa mga naglalakihan po yung mga braso dyan, mga kakudakers ko, ha. Eh, kung gusto nyo po lumiit po yung mga braso nyo, mga kakudakers, go tayo kay arm shaper natin. Pwede kayo mag-message sa Corset IG, ha. Ayan, pwede kayo mag-message sa Corset IG po. PM lang po kayo.
Ayan mga kakudakers ko, di ba? Wait, inaayos ko lang eh. O, di ba? Ganyan siya. Tapos, pag medyo nakaano dito, i-push lang natin siya pababa. Ayan mga kakudakers. Di ba? Ayan na. Ito na si corset pag nakasuot. Mga kakudakers, ayan na si corset natin pag nakasuot. O, di ba? So, nakakapagbigay siya ng back support. Ayan, nasusupport yan yung ating mga likod and then naayos yung torso natin. And then yung dito nga din, yung mga may back pads dito sa bra line and sa, ayun yung mga may back pad sa upper back, pati po dito sa bra line natin, ay nako-cover na babawasan kay best time. So yun lang mga kakudakers, kung gusto niyo pa malaman about sa corset natin, sa mga corset natin, meron tayong arm shaper, PM lang kayo sa Corset IG. Ayan mga kakudakers, ito ang page po ng Corset IG. PM lang po kayo dyan. Okay, thank you for watching. Bye!